Pop the hood, tingnan mo naman laman ng makina. Sobrang linis, tas ang kinis, makinang pa sa mata. Pop the hood, tingnan mo naman laman ng makina. Sobrang linis, tas ang kinis, makinang pa sa mata.
Pag may sumubok ka habulin, makipag-iwanan. Dapat di ka pumapayag na gang dyan ka na lang. Itodo mo, isagad, gawin mo ang daan. 100% dapat wag mag-aalangan. O paano simula na kahilera na Tamiya? Kultura pinapasok, binubuhay sa eksena. Mabuti kung garute, taga-suri mo ng pyesa sa kalsada. Ge humabol pag naiwang ka pasensya. Sobrang baba, walang sayad.
So ito nga guys ang iba-vlog natin ngayon. So magpapagas muna tayo bago tayo pumunta sa spot ng pagbablagan natin. So ito nga pala guys si Kambyo King ngayon. Yan, so re-review natin siya mamaya. So yun guys, nandito na nga tayo sa pagbablagan natin. At ito nga guys, iba-vlog natin ngayon si Kambyo King. So syempre alam ko naman guys na kilalang kilala nyo ang owner na to. Syempre dito tayo sumikat mga boss. So sa mga hindi ka nakakaalam, ito nga pala guys yung natanggal yung cambio dati. Ayan, so napakadami nga natin basher dito sa owner na to. At ngayon nga mga boss, so papakita ko nga pala sa inyo ang transformation niya nga ngayon. Ayan, so ibang-iba na siya sa itsura niya dati. So ito nga ipapakita ko yung picture. So dati nga guys, si Kambyo King ay kalahati siyang bubong. Yan ito. Ito pa din yun. Yan. So yung nakabili nga pala nito guys, tagali pa lang din malapit sa amin. Kaya para sa akin, goods lang din na napabalik siya at ang nakabili nga taga malapit. Siyempre meron nga tayong mga kliyente na maselan talaga at walang alam sa owner. So, luckily nga mga boss, yung nakabili ng owner natin ay marunong talaga gumamit ng owner. Yan nga, ito yung mga na ano niya guys. Yan. Actually guys, meron nga pala tong antena dito at yan, yung ilaw na yan. Si boss ang nagpakabit niyan. So pakita ko nga rin pala guys yung picture niya kapag nakakabit yung kanyang antena. So yun. So tinanggal ko nga siya kasi hindi ko siya trip kapag may antena. Pero wala tayong magagawa kasi yun ang gusto ng client natin. Para sa akin kasi guys, parang iba yung dating eh pag may antena siya. Kumbaga, not my taste. Eh wala tayong magagawa nga kasi yun ang gusto ng buyer natin. So pinalagyan nga pala to guys ng 10 ilaw. Bale, ito naman guys ay hindi nagana. Ano lang siya, kumbaga biling-biling lang at natatanggal din siya. So hindi ko na nga siya tinanggal kasi baka mamaya maghahol kami sa oras, eh magdidilim na. Kaya okay lang kahit merong ganyang ilaw. So ano pa nga yung mga pinakustomize dito ni boss. Ito nga nung nakuha ko dati kay Kambyo King. So nakaganyan nga siya na gulong na mags, nakaganyan siyang mags na Atara. Pero pinalitan ko siya dati ng TE, papakita ko din. So comment naman kayo mga boss kung ano mas maganda, kung TE ba o itong ating Atara. Kasi kaya naman ako guys nagpalit dati, kaya ko siya pinalitan ng TE. Kasi sobrang nako-common na ako dito, sobrang common na niya. Actually guys, itong build na to, kaya rin siya meron ganito na sa likod, kaya ginawa siyang box type. 'Di ba nung huli meron akong binlog na 4AG na ganito rin, as in parang ganito yung style niya. Actually gusto nga yun bilhin ni boss, pero wala eh, nabayaran niya na to, kaya alangan namang balik natin yung pera niya, eh napakustomize na niya. Yun, so nilapit namin yung itsura dun sa gawa ni Nakimigs. Yung 4AG na yun, nilapit namin yung design na to kay design ni Kambyo King dun sa 4AG. Yan, so maganda naman yung kinalabasan niya. Ayan, oh. So malapit na nga. Pero naka 4K engine lang nga tayo. Ayan. So may nagpadagdag pa nga pala dito si boss ng ganito. Yan, sa Aguila Glass, shoutout sa Aguila Glass. So yun lang. So pinaano rin yan boss, bagong liha at bule. Ayan, so pasensya na hindi ko na natanggal to kasi nagmamadali nga ako. Ano lang naman to eh, mga oil na inano ni boss. Kasi kaninang umaga, inuwi niya to sa kanila. Pinakita niya sa kanyang asawa kasi pa ibang bansa sila ng 1 week ata. Yun, so gusto lang makita ng asawa niya yung kung anong progress na. At ito nga pala mga boss, nagdagdag din tayo ng Iles Bride Low Max na seats. So brand new to mga boss. Yan, tapos syempre yung kanyang <laughs> kambyo nga. So, pinalitan natin ito. Yan. Tapos yung mga gauges niya, hindi na siya lawlaw kagaya ng dati. Kasi dati nakakabit lang siya dito. So nilagyan natin siya ng hawakan nito. At yan, yung tachometer nga. At yan, si boss na ang bumili ng kanyang steering wheel. Siyempre nga pala, nakatakata seatbelt din yan. Bago rin yan. So hindi pa naman to guys tapos. Kakabitan pa siya dito ng trapal syempre. Para kung sakaling umulan, eh, magagamit ni bossing. At yung trapal naman natin guys, kagaya nga ng 4AG hanggang dito. At nakakabitan siya dito. Yan, kakabitan siya dyan. Yon. So nasa sa inyo na nga mga boss kung paano nyo gagamitin ng owner. Syempre meron na naman dyan magko-comment na basher na wag na kayo mag-owner, mababasa lang kayo pag naulan. So nasa sa inyo na yun guys, hindi ko na para isipin pa kung paano nyo gamitin mga owner nyo. At syempre ang pinakamahalaga nga dito na nagustuhan ko sa pinaka-choice ni boss. Yan. So dating nga pala siyang nakamolye at ngayon nga guys, naka Gemini suspension na siya. At power steering na rin. Ayan o, rack end.
Ayan. So napakalayo na nga ng itsura ni Kambyo King sa dati. So yun nga no guys, na-restore pa rin natin siya. So napaiba pa rin natin yung itsura ni Kambyo King. So halos dito na matapos ang pagbablog ko sa owner na to, pero di namin siya sinukuan hanggang sa mapaganda pa rin namin. At yun nga, so meron na naman akong naririnig sa TikTok nga, TikTok pa din. So may naglabas na naman ng isa pang video na kakalabas lang daw ng talyer. Yun nga, so amin nga yun. Pero hindi siya kakalabas lang guys. Actually, isang taon na yung owner na yun. So hindi na yun yung 4AG na tinutukoy ko, yung kulay violet. Yan. Hindi naman sa nangaway ako. Ang para sa akin lang naman, dapat hindi kayo naimik ng ganun. Yung wala namang katotohanan na kakalabas lang daw ng talyer. Eh isang taon na nga yun. At kaya naman bingot yung ano nun, yung dito sa may gilid nun. So yun nga, ang nakabingot na nun guys, eh yung may-ari. So yun nga no, ito naman talaga yung main point na kaya ako nag-vlog ngayon kasi gusto ko lang ipakita sa inyo ang itsura ni Kambyo King. At ito nga pala guys ay 365 dati, so nadagdagan pa siya kasi madaming pinaiba si boss. Yun. Yun nga no, so ulitin ko lang, nakaka ano lang talaga, nakaka-disappoint. Kumbaga gusto mong makikaibigan sa iba pero parang sinisiraan ka lang, so di ba? Gusto ko makipag-friend pero ganun yung the way na ibabalik sa'yo. Shoutout ko nga yun eh. Shoutout ko yung taong yun pero ano lang ibabalik. So nakaka ano naman, nakakasad. <laughs> So yun nga, dahil nga naiba na yung pangilalim nito. So dati siyang naka-molye at ngayon nga ay naka-Gemini suspension na siya. So yung masasabi ko nga lang pala guys sa pangilalim ni Kambyo King, hindi na siya ganun katagtag. So dati nga, nung ginamit ko to pa Batangas, halos ganto-ganto kami, yan, ganyan kami sa loob ng sakyan. Kasi nga nakamolye. So yun nga, pinalitan nga natin at meron pa akong papakita sa inyo. Ay ito guys, dinagdag namin, ito ay monoshock pang motor, yan monoshock. So first time ko nga lang pala gumamit ng monoshock dito. So kadalasan nga ginagamit ko dati ay Takasago. O akala ko dati okay yun, mas maganda pala ang monoshock. Ito mo, tetestingin ko guys. Yan. Testingin ko siyang alugin. Tigas. Unlike dun sa Takasago na sadyang ma-play. So para sa akin nga, mas maganda gamitin yung monoshock. At wala siyang masyadong play kaso may pagkatigas pero hindi naman siya naalog sa loob kapag dinadrive yung owner natin. So yun guys, so sobrang happy nga ako kasi naayos natin itong si Kambyo King. At yun nga, sa lahat na nang bash sa akin noon, so syempre gusto ko rin naman mag-sorry pero yung sa cambio talaga nito eh, nagpadala ako niyan dati. Yun, so, pero move on na tayo doon. Kumbaga, oo, merong times na sa iba, yung mga dati naming binuo na owner, mga Naka 1 year na, so dinadala sa ibang talyer. So wag niyo naman kami siraan ano, kasi hindi naman ilang araw lang yun eh. Wag niyo kaming siraan. Kasi ako lumalaban ako ng patas sa lahat ng builder. Wala akong sinisiraan na tao para lang magkaroon ng kliyente o kaya matanggap ng mga tao. Yun nga. So pwede nyo kaming siraan, pwede nyo kaming sabihan ng kung ano-ano, pero nasa sa inyo na yun mga boss. Kumbaga sa totoo lang ayoko ng ano eh. Ayoko nang imimik about doon. Hindi ko lang talaga mapigilan yung sarili ko na sabihin kasi syempre, kumbaga every time iisipin ko yon, pero yun na, wag na, <laughs> kalimutan na yun. Syempre nagpapasalamat din naman ako sa lahat na sumusuporta sa akin, lalo na sa Facebook, dito sa YouTube, sa TikTok. Ayan, so sa Facebook nga meron na tayong 188K. Ayan, so sa lahat ng naka-follow sa akin sa Facebook, yun, follow nyo rin ang aking YouTube. Yan, dito follow nyo na ako. Yan, sa lahat ng hindi pa nakaka-subscribe ngayon, yan, mag-follow na kayo. Yan, tulungan nyo ako guys maka 100K. Imposible hindi natin yun ma-reach kasi 188K sa Facebook. Tapos sa YouTube, ano lang, 20K. Yan. So lahat ng ating nasa Facebook, lipat tayo sa YouTube. Yan. So yun mga boss, so thank you for watching. Don't forget to like, comment, share, and subscribe.